Good morning mga kapigmate. So ngayon may pag-uusapan tayo about sa pagbabawas ng pakain bago manganak yung baboy. So hindi naman lingid sa kaalaman nating lahat mga kapigmate. May mga payo yung mga technician natin o yung mga feed company, yung mga promotion nila sa feed, mga ganyan, na ano ba, nakalimutan ko anong feed company yung nagsabi na kung kayo ay may buntis na baboy na manganganak na, so 110 days pa lang, o 110, 111 days na buntis yung baboy nyo, magbabawas na kayo ng pakain. Kada araw magbabawas ng kalahating kilo para sa saktong araw, sa saktong 114 days, hindi kayo magpapakain kasi manganganak na daw yung baboy nyo. So yun mga kapigmate. Kung kayo nag-aalaga ng baboy, hindi maring hindi nyo alam yung ganong paraan. So lahat marami pong naggumagawa niyan mga kapigmate, yung pagbabawas ng pagkain. At pinaka number one sinasabi nila pag mismo due date na, wala dapat kinakain yung mga inahin natin. So para sa akin mga kapigmate, yung ganong diskarte, mali po. Mali. Sabihin natin na maraming gumagawa nun. Pero sinabi ko na sa inyo nung nakaraan, hindi po ako sumusunod sa mga nakasanayan ng karamihan. So may gumagawa ako ng sarili kong diskarte. So sa pag hindi pagpapakain sa baboy natin mga kapigmate, para sa akin mali. Tandaan nyo, pwedeng mag-advance ng panganganak ang baboy ng 4 days, pwedeng ma-delay ang panganganak ng baboy ng 5 days, at normal pa po yun mga kapigmate. Nagbabawas kayo ng 111 days, nagbabawas na kayo ng pakain sa baboy nyo. At saktong 114 days, wala na kayong pakain sa baboy nyo. Halimbawa natin na yung baboy nyo, hindi nanganak ng 114 days. At nanganak ang ano niya, tandaan nyo, umaabot ng 119 days. So, paano kung umabot ng 119 days, hindi pa nanganak yung baboy nyo? Simula 114 days, walang kain yung baboy nyo. Tapos hanggang 119 days, 5 araw, walang kain yung baboy nyo. Kaya nyo? Kaya nyo ba mga kapigmate? So, nakakaawa ang baboy mga kapigmate. Sa diskarte ko, iba. Ibang-iba mga kapigmate. Sa araw ng kapanakan ng baboy natin, may mga diskarte akong ginagawa dyan at i-share kong lahat yun para sa inyo. So, ang i-share ko tong mga kapigmate ay diskarte ko talaga. Base na rin sa experience ko, sineshare ko lang sa inyo about kasi do sa marami talaga nadidelay na baboy sa panganganak. So, simulan natin mga kapigmate yung diskarte ko sa pagpapakain ng baboy ha. Yung topic natin ito mga kapigmate ay sa pagpapakain ng baboy bago manganak. So, okay. So, pag umabot ng 110 days mga kapigmate, pupurga lang ako dyan. Pero yung kain, same pa rin. Same pa rin. So, banggitin ko lang kung anong pakain ko dito sa ating mga inahin. So, grower feeds po ang pakain ko sa mga to, 1.5 kilo per day. Simula makastahan hanggang manganak mga kapigmate, 114 days. So, ibig sabihin po mga kapigmate, hindi po ako nagbabawas ng kain ng baboy. So, yan. Hindi po ako nagbabawas. Kahit 114 na, hindi po ako nagbabawas ng pakain ng baboy. Pero, yun, doon tayo sa pero mga kapigmate. Ito pinakamalupit. Pero, ang pero natin mga kapigmate, pag dumating yung labor nito. So, pag dumating yung labor niya mga kapigmate, yun na. Yun ang simula ko. Yun ang babantayan ko. Pag dumating yung labor niya mga kapigmate, magpapakain pa rin ako. Ang ano nun mga kapigmate, ang pagle-labor ng baboy mga kapigmate, Sabihin ko sa inyo, ang tinatagal ng labor ng baboy pag nagle-labor ay 12 oras. Halimbawa, ang baboy nyo na nag-labor ng alas 7 ng gabi. So, ang anak po niyan, kinabukasan alas 7 ng umaga. So, yung mga matatagal ng inahin mga kapigmate, hindi na po nagle-labor na matagal yan. Kalimitan lang po dyan, minsan wala pang 12 oras, nanganganak na. Pero normal, halos lahat ng na-experience ko dito sa alaga ko, 12 oras ang tinatagal ng labor. After labor niya mga kapigmate, doon na po, hindi na po ako nagpapakain nun. Pagkatapos ng labor niya. Pero pag nagle-labor pa siya, nagpapakain pa ako. Pero pagkatapos ng labor, wala na pong kain yun mga kapigmate. Yun po ang paraan ko sa mga alaga natin dito. Para pag nanganak sila mga kapigmate, malakas sila. Hindi sila manghihina mga kapigmate. Alam nyo ba yung hindi ko pagpapakain na yon? Yung hindi ko pagpapakain pagkatapos nila mag-labor mga kapigmate, masusundan pa yon pagkatapos nila manganak. Pagkatapos nila manganak mga kapigmate, 24 oras. Hindi naman pala 24, sorry, mali ako. 12 oras na wala akong pakain. Kunwari, nanganak siya, sabi natin na nag-labor na alas 7 ng gabi, nanganak ng alas 7 ng umaga. So, ang gagawin ko ng mga kapigmate, maghapon walang kain. Walang kain. So, kinabukasan na po ang kain ko. So, nagpapakain ako dito sa umaga, 5:30 ng umaga. So, sabihin natin kulang-kulang 24 oras din na walang kain yung baboy mga kapigmate. Sa pag hindi ko pagpapakain sa kanila mga kapigmate, sabi ng iba, pag hindi raw pinakain yung baboy habang nagpapadede, mawawalan daw po ng gatas yung inahin. So, mga kapigmate, yun po ay mali. Ang bagong anak na inahin mga kapigmate, kahit dalawang araw yan nakain, hindi po, kahit walang dalawang araw yan na walang kain, hindi po yan mawawalan ng gatas mga kapigmate. Malakas po ang gatas niyan. Malakas. Napakalakas po ng gatas ng inahin na bagong anak mga kapigmate. Hindi po yan nawawalan ng gatas. So, sa ganyan naman mga kapigmate, yung mga pag-i-inject naman, sa na natin itapik yun. Tatapik lang natin yung pagpapakain natin. Mabalik tayo dun mga kapigmate, dun sa pagbabawas at sa mismong araw ng panganganak ng baboy natin ay hindi na natin papakainin. So, halimbawa na nga natin nangyari yun sa inyo na hindi nyo napakain yung baboy nyo o hindi nyo talaga pinapakain, sinasadya nyo talaga hindi pakainin. May konsyensya pa po ba kayo sa baboy nyo? Kahit tayo mga tao mga kapigmate, tayo mga tao, isang araw maghapon hindi kumain. Anong tingin nyo mangyayari sa katawan natin? 'Di ba? Sobrang hina natin, halos ayaw na natin gumalaw pag wala tayong kain. Eh ano pa kaya yung baboy mga kapigmate? Kailangan din nila ng pagkain. So sa ganun mga kapigmate, sa pagbabawas ng pagkain, sa mga gumagawa pa rin ng mga kapigmate, kung kayo magbabawas ng pagkain sa baboy nyo o yung hindi nyo papakainin yung baboy nyo, pakiusap lang, maglagay kayo ng dextrose powder. So sa paglalagay ng dextrose powder na yung mga kapigmate, kahit hindi nyo pinapakain yung baboy nyo, hindi siya manghihina. Pero naman mga kapigmate, sana baguhin nyo na rin yan, yung hindi pagpapakain sa baboy nyo sa due date ng baboy. Kasi ang baboy po ay pwedeng ma-delay. So karamihan po sa baboy ay nadidelay mga kapigmate. Bibihira po yung advance mga anak. Ka-advance mga anak mga kapigmate, sa mga mag-advance naman mga anak mga kapigmate, Mga 3 lang sa 1 to 10. Yun lang, tatlo lang sa kanila yung nanganganak ng advance. Pero sa mga delay naman mga kapig, ay sa mga ano mga kapigmate, mga delay naman kung manganak mga kapigmate, napakadami. Sa 1 to 10, sabihin natin nasa 8 yan. So, hindi po pare-parehas ng baboy na nanganganak ng saktong 114 days. Saka mayroon pa dyan mga kapigmate na namumroblema, 114 days na raw yung baboy nila, hindi pa nanganganak. 115, problemadong problemado. 116, mas problemado. So madami mga kapigmate. So masasabi ko lang mga kapigmate, abangan nyo yung labor ng baboy nyo. Doon kayo mag-adjust pag nagle-labor na yung baboy. So yun lang muna ang vlog natin. Kung may tanong kayo mga kapigmate, comment nyo lang. Comment below lang para masagot natin. Yung isasagot ko sa inyo based on my experience na rin. So hindi po galing sa libro. Pero yung mga basihan ko naman ng mga ginagawa ko to, dahil na rin sa mga napanood ko, kasi tayo mga kapigmate, habang nag-aalaga tayo, inaalam natin lahat ng ikagaganda sa pag-aalaga natin. Yung mga alam natin na magaganda, na marami sinasabi maganda, minsan may nakikita rin akong butas dyan na hindi maganda. Yun na nga yung kagaya ng pagbabawas ng pagkain. So, yun, nakita kong butas nun. Talaga hindi talaga maganda. Napakapangit na gawin yun mga kapigmate. Napakapangit na practice yung ganong paraan ng pagpapakain sa baboy na hindi nyo papakainin yung baboy nyo pag malapit na manganak at sa araw ng panganganak ay wala na kayong papakain. So araw yung pinaka-due date ng panganganak, wala na kayong papakain. Tandaan nyo mga kapigmate, maraming baboy ang nadidelay sa panganganak. So yun lang. Good morning, good morning.